Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Naganap sa mga sumunod na araw ang iba't ibang karanasan ng katatakutan. May pangkat din daw ng kabataan ang nagsadya sa Malacañang upang tumulong sa Kapitan Heneral, at sapagkat natuklasang pawang sandatahan ay ikinulong lahat. Lalong naglubha si Kapitan Tiago nang hulihin si Basilio at may nahalughog sa kanyang mga aklat. Umungol ng makalawa at saka bumagsak na wala ng hininga sa higaan na nakadilat ang mga mata.
Nahuli na ba si Tadeo?
Aba, nabaril na siya.
Naku, hindi pa siya nakababayad ng utang sa akin.
Ginang, huwag ninyong kalakasan ang pagsasalita at baka paghinalaang kaalam kayo.
Nabilanggo rin daw si Isagani.
Walang isip ang Isaganing iyan. Hindi naman siya dinarakip kung bakit naparoon at nagpresenta. Tiyak na babarilin din siya.
Wala naman siyang utang sa akin.
Pinili ni Kapitan Tiago si Padre Irene na maging albathea niya na tatanggap ng kanyang huling habilin. Iniwan ang bahagi ng kanyang ari-arian sa Santa Clara, sa Papa, sa Arsobispo at sa mga korporasyon ng mga praile at halagang 20 piso para sa matrikula ng mga mahihirap na nag-aaral. Ang 25 pisong pamana kay Basilio ay pinawalang bisa ni Kapitan Tiago dahil sa masamang inasal nito ng mga huling araw, ngunit pinairal din ni Padre Irene ang habilin at nagsabing dadalhin iyon ng kanyang bulsa at budhi. Sa tahanan ng yumao'y nagkatipon-tipon at pinag-usapan ng mga kakilala at mga kaibigan ng nasawi ang isang himala. Sinasabing nagpakita si Kapitan Tiago sa mga mongha sa Santa Cruz noong kasalukuyang naghihingalo. Dahil sa mga pamisa at pamanang iniwan sa mga simbahan ay iniligtas ng Diyos ang kanyang kaluluwa. Walang nag-alinlangan sa balitang yaon. Isinalaysay ang anyo ni Kapitan Tiago. Ito'y nakaprak, nakaumbok ang pisngi dahil sa pagnganga, at hindi nalimutan ang kwakong panghitit ng apyan at ang manok na sasabungin.
Ginawa ng buong dangal ang Ezekias. Nagkaroon ng responso sa bahay at daan. Tatlong pari ang namahala rito. Maraming kamanyang ang sinunog. Maraming awit sa wikang Latin. Nag-aksaya ng maraming agua bendita at bilang parangal ay inawit sa tinig na falsetto ni Padre Irene ang Dies Irae. Kaya sumakit ang ulo ng mga kapitbahay sa kakakalembang ng kampana para sa namatay. Lumaganap sa lalawigan ang balita sa pagkabilanggo ni Basilio. Dinamdam at pinag-usapan ito ng mga taga San Diego. Nabalitaan sa Tiani na pagpapatapon ang pinakamagaang na parusa sa binata at saka ipapapatay habang nasa daan.